Okay, guys, yung ginagawa ng alaga ko. Mga kumuning. <laughs> Yan. <laughs> hmm, si yun. nagdagdag ako ng aking alaga guys

Thank mm -hmm. you.

Ayan guys, maulan dito sa amin ngayon. Eto, nakakulong kami lagi. Mga 2 Yan, di nakatuyo kasi umulan. Oh my God. Oh my God. Mm -hmm. Man, hanap tayo ng damit ni Yuna, Marcelo. Yeah, damit ni Yuna. Naku, narambol na. O oh, yan. yan. lahat. Basa. Basa lahat. Hmm. Basa, eh. basa rin tong clip ni Yuna. Di ba Yuna? Pagtagulan may basa lahat. Basa, lahat. <laughs> basa yung atilis mama eh. Oo nga, basa po ang aratilis. So yan. Kaya, kakain na lang tayo. Mmm. Tip na stop. Karamdam ako ng lamig. Mmm. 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 quá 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 hey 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 ma ma quá tatay kanyang tago ang aming pusikat. Kayo hey, nang inangat-ngat nila ito guys. Oh my god. Dapat yan may takip. Oh, lalagyan ko yan ng takip. Ng balot. Balot, balot. Malapit na naman magsaka ang mga magsasaka dito sa amin guys. Yan, dahil marami na namang tubig yan na nakaimbak. imbak mm -hmm. Yan. Kaimbak sila. Pag tayo pineapple. Pineapple. tara Sarap pa yan. Sige <coughs> na, Super asim. Super sour. Sour, sour. Mama, ma laglag to. doon sa si, ano. Basma doon. Dali. Ako mm tatapang siyang ko doon sa si Tare. Tapos pupulong. Hmm? Mm hmm. Sebelum mama. eh. Sebelum mama. Kak en tahu guys. I see him. Mm Akhirnya. Hmm. Mm -hmm. masalap eh. Mm hmm. Na Akhim. Mm hmm. Akhim nah. Hmm. อันน mm ี hmm. mm ้ม hmm. mm ุก hmm. ค e e mm ังแอซิม hmm. ค mm ันมุกาังมอืืมมออืม Mama, kami siya. Mm-hmm. Mm ano mukhang asim? Hindi. Hindi. masarap. Hindi masarap? Oh. So, oh, thank you. Bye-bye, guys. Be watching, guys. Tenta ng no, kadmaulan. Pwede tayo kumain ng pineapple. Okay na. Bye-bye na. Bye-bye.